Kaibigan, pwede ka bang ano, makipag-usap sa akin? Oh. Diyan. Nawala. Nawala. Oh.
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
So yan, tol. Okay, so andito na po tayo sa bahay mismo kung saan dito po tayo sa bukid. So ngayong gabi, wala tayo, wow. Yun. Wala tayong ibang gagawin kundi magmasid at pakinggan ang paligid kung ano nga ba talaga ang totoo. Kung talaga meron ba talagang ano, tikbalang na mapakikinggan natin at makikita natin ngayong gabi. So ang usapan natin bago natin bibilhin yung bahay, so kailangan natin masigurado na meron talagang engkanto na umiikot dito. So siyempre dito po ngayon, kasama po natin Black Ghost 23. Oh yeah.
Hey, what's up mga idol, no? Dito na tayo sa bahay na ito. Yan. Kikinig tayo na ngayon. Matutulog muna tayo sa sandali. Baka meron tayong mga maririnig. Eh. Yan, malalaman din natin yung mga idol, no? At sa lahat po ng solid supporters ni Alpha Gosh 01, huwag niyo kalimutan na i-subscribe at paki-like na rin sa ating video Black Ghost 23 mga idol.
Yan mga idol. Thank you.
So, Pau Adventure, yan, nakahiga na.
Yan.
Please support my YouTube channel mga idol.
Ronso Adventure.
Yo, what's up tol? It's me again, Ronso Adventure. Sa lahat naman pala ng solid supporters ni Alpha Gosh 01, huwag niyo kalimutan ang aking channel, Ronso Adventure po.
So, syempre, andun po yung may-ari, tol. Yeah. Yeah. Mag-hi ka. Hi.
Hello!
Yan.
Hello guys!
Okay.
Mao gini akong kinabuhi dito sa bukid guys.
Okay na, okay na, okay na. Okay, so, andyan po yung may-ari, tol. Okay. So, yan. Abang-abang po kayo at pakikinggan po natin. So, support local vloggers. Luzon, Visayas, Mindanao. So, wag na po tayo patagalin pa. Tara, let's go. So, yan, tol. Okay. Yan, prepare po kami. Ang oras po ngayon, tol, is 9:33.
Tayo. Ang oras ngayon mga idol, 9:33 ng gabi.
9:33 PM ng gabi na. Okay, so di po, wala po tayong ikakat ngayon, tol, kapag hindi kailangan natin ikat, ha.
Yan, ano,
Kailangan natin maparinggan ang paligid, tol.
maaga na. So, meron na pinagtulog na tayo mga idol.
Tikbalang bahay ng tikbalang to, tol. Okay. So, ang may-ari andyan po, tol. Okay.
Ito yung ano, tutulog.
Yan, natutulog na. So, abangan natin.
Yan may-ari mga idol yan.
Camera ko. Ayan, natutulog na yun.
So, dyan na muna kayo. So, ang oras ngayon, papakita mo.
Naman natin.
9:33, ha.
9:33 po.
Yan.
Oras 9:33 mga idol.
9:33.
Yan mga idol.
Ayan, 9:33 oras.
Yan idol, set up natin yung camera natin idol.
Tulog muna tayo. Ito yung nakaset up yung mga camera natin mga idol para anytime kung meron tayong maramdaman, siyempre mahagip din sa yung audio, kahit audio lang.
Actually, hindi tayo matutulog. Magmasid-masid lang tayo. So, papakinggan natin yung napakatahimik na paligid. Yan. Tayo. Bakit may parang may aso? Parang may aso.
May naririnig kaming tahol ng aso pero walang aso dito, tol. Wala talagang aso. Meron. Meron. Nasa mo pala yun? Ito lang, nandiyan na. May tunog. May pakinggan niyo mabuti. Pakinggan niyo. Yan. Ito, ito, ito.
Ano yun?
Huwag kang tumayo. Hayaan na natin, hayaan na natin. Oh. Grabe tunog ng mga hayop, tol. Tol, positive, positive. Nawala, nawala. Nawala, nawala na. Nawala. Grabe. 9:37 pa lang, nawala na. Nawala. Nawala, nawala. Nawala. Nawala na. Nawala. So, yan. Nawala, nawala, tol, nawala.
Matutulog muna tayo mga idol.
Ano yun? Ano yun? May boses na naman. May boses. May boses na naman.
Anong oras na?
Anong oras? Anong oras na yun?
Alas 12. Ha?
Ha?
Alas 12. 12:07. 12:07.
Alas 12 na.
12:07.
Bigla mo. Bigla bumalik.
Lumabas siya ng alas 12. Alas 12. Puno kanina alas 9. Silipin natin bintana. Silipin sa bintana. Huwag lang natin, hindi lang natin siya, hindi natin, ano, hindi natin aabalahin o hindi natin siya pakikialaman. Yan, ayan, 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 ayan. Yan. Ikot, ikot natin sa likod. Sa likod. Yan. Titignan. Yan sa balay. Huwag kayo maingay. Silipin, silipin, silipin. Oh, ano, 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 ano. Andun, andun. Lakos, tandaan ka lang. Oh, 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 oy, oy, oy. Yan, yan. Oh, oh, oh. Oh. Yan, yan, yan. Andyan, andyan. Wala, wala. Wala, wala. Oh, oh, oh. Yun. Dito, dito, dito. Kabila. Sa kabila. Oh, oh, oh. Kaibigan? Kaibigan, pwede ka bang ano? Makipag-usap sa akin? Oh. Oh.
Yan. Andyan. Ha? Nawala. Nawala. Oh, oh. Wow. Kaibigan ko. Pwede ka bang ano? Pwede ba tayo mag-usap? Alam ko mabait ka. Wow. Nawala. Ha?
Pwede mga idol, nawala ito.
Nawala. Hindi, wala tayong gagawing masama sa kanya.
Wala naman.
Oo, ang importante, kakausapin lang natin siya, di ba? Ba, kahit kung ayaw man niya makipag-usap, magbibigay tayo ng alay. May kunting pagkain naman tayo. Yun nga, tuyo nga lang. May lechon manok siya para bukas kung magpapakita man, papakita man siya sa atin. Oh! Oh, ba't may bubuyog? Lintik na. So, tol, alas 12.
Talaga.
Napakaginaw sa labas.
Sa 12.
Sobrang ginaw ng hangin. Punta natin dito. Sa baba.
Grabe mga idol, may ikot dito talaga siya.
Nawala, nawala siya, tol. Biglang nawala. Biglang nawala. Yan o, tingnan niyo yung mga hangin gumagalaw. Yan. No, biglang lamig ng hangin, tol. Kita niyo. Oh, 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 wow. Wow. Ano yun? Wow. Yan, kita niyo yan yung ano, yung mga ilaw-ilaw na yan. Doon yung bayan. Napakalayo, di ba? So 16 kilometers po to galing ng ano, ng kalsada. Nasa ibabaw po kami nakabundukan ngayon. Nawala siya, tol. Ang ganda ng boses niya. Ang sarap. Oh. Ha? Okay, okay. Bubuyog, lintik. Wow. Hala. Ha? Wow. Tol, sobrang napakaamo ng ano niya. Ng boses niya. Feeling ko magkakasundo kaming dalawa. Ano, may bubuyog kahit gabi na. Alas 12 na po. Oh. Oh, oh. Ha? Ha? Totoo talaga. Tol, legit, legit. Ha? Hindi, mabait yan. Mabait yung mga tikbalang. Mabait.
Sana, kaibigan natin sana.
Idol, positive idol, positive.
Ha?
Sana magpakita sa atin sana.
Ha?
No, magpakita kayo sa atin.
Sana, sana, sana.
Sana, sana.
Ano feeling mo siya, di ba?
Grabe, totoo nga ito.
Totoo? Ha? Yan. Sapatos ko, tol, oh.
Yun ay positive idol. Parang dito idol.
Totoo talaga. Hayaan muna natin siya, tol. Hindi muna natin siya pipilitin. So, hindi po kami nagpunta dito para siya ay guguluhin.
Ang gambalain.
Nagpunta po kami dito kasi kami po yung nagbabalak na bibili ng bahay na ito. At siya po ay aalagaan ko, pangako po yan sa inyo. Yan, sa baka may mambabash na naman na ba't naman kayo pumunta dyan, eh nasa bukid na nga yan, ginugulo niyo pa. Hindi po yung purpose natin. Kasi sila po kailangan po yan ng alay at pag-aaruga tulad po natin mga tao. So, hindi po natin sila pipilitin kung hindi man ngayon magpapakita. Sumalay mo, bukas naman po ng gabi. Di ba? Pangalawang beses siya nagpaparamdam siya ng alas 9. Ha? Alas 9, tapos alas 12. Ngayon mismo. Wow. So yan, ito po yung ano, unang gabi namin, pero part 2 na po ito, tol. So, unang gabi namin, meron pang 6 na gabi yung natira, tol. Isang linggo po kami dito. Wow. Totoo talaga. So, yung may-ari, tol, tulog na.
Sa mga idol, first time namin dito natutulog ito ngayon pa lang.
Grabe. Yung mga damit namin kanina, oh, pag ano namin. Kasi basang-basa. Totoo. Dito talaga, umiikot siya sa bahay.
Dito yun.
Umiikot siya sa bahay.
Ang lakas ng tinig yung apak niya.
Oh, yung laga pa, yung ano ng paa niya. Talaga. Wow. Grabe, di ako makapaniwala, bro. Totoo.
Grabe, ibang klase.
Confirm talaga.
Ha?
Grabe.
Yeah.
Confirm talaga no. Confirm.
So, Pao. Pao. Pag nabili natin to, Pao, dito talaga tayo titira, Pao.
Mabibili mo talaga to, bro. Bro, mabibili mo talaga to.
Oh, pag may pera lang ako, bro, ha? Pero hanapan natin ng paraan. Ha? Tayo yung ano dito.
Oo.
Hindi makapaniwala si Black Rose.
Gani.
Ha?
Grabe. Ito talaga.
Totoo talaga eh. Sana makita natin.
Ha?
Sana makita natin.
Confirm talaga no.
Hindi, hayaan mo natin, hayaan mo
Sana mapagkita siya sa atin.
Ha?
natin. Hayaan mo natin siya. Hindi, napakabait yan. Kasi kung masama yan at kung hindi malapit sa tao yan, hindi yan magpaparamdam sa atin.
Oo. Oo nga.
Malay mo, magpakita bukas ng gabi. Di ba? Oh, yan. Unang gabi po namin ito.
Napakaswerte naman natin eh. Napakaswerte natin yun.
So yan, legit.
Unang gabi pa namin.
Legit talaga. Promise, tol.
Super talaga.
Tumatayo yung balahibo ko hanggang ngayon.
Grabe.
Oh.
Grabe.
Ano? Oh! Wow! Ramdam ko, andito lang siya sa paligid.
Ha?
Nagmamasid yan sa atin eh.
Parang nandito sa atin.
Yan oh. Hanggang ngayon. Oh. Pero pangako ko, aalagaan namin yan, tol. Okay?
Sana mapakita Sa atin sana.
So yan, hanggang dito lang po muna. Ito po yung unang gabi namin, tol. So ang oras ngayon, alas 12 mahigit na po, tol. Natulog na po kami.
Hindi kami akalain.
Nagising kami, Ronsoy. Okay, so ayan. Mahal na mahal po namin kayo. See you in the next video. See you in the next shoutout. See you tomorrow ng gabi, tol. First night natin ngayon, pero part 2 na po ito. Thank you.